Araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon kung paano natin tuloy-tuloy na pabulaklakin yung mga bougainvillea natin. Kagaya dito, mapapansin natin yung tuloy-tuloy na mamulaklak. May luma dito, pero may nagbago na naman siya. Gagawin natin, pararamihin natin ang bulaklak. Tuloy-tuloy na natin mamulaklak ito. Napapansin nyo dito, may bago siyang bulaklak sa dulo niya. Oh. Ayan, yung maliliit na yan, bulaklak yan. Kaya tutuloy-tuloy na natin ang pamumulaklak niya. Ganito lang ang ating gagawin. Number one natin gagawin, tatanggalin natin yung mga lumang bulaklak. Kagaya dito. Tanggalin na natin itong luma. Yung pinakaluma lang. Ito yung mga ganito, mapapansin natin na talagang tuloy-tuloy siyang mamumulaklak. Dadagdagan lang natin siya ng abono mamaya para mapabilis natin mapalaki yung mga bulaklak niya. At maging kagising kapal din ng kagaya dati, ganito. Napakaganda ng bulaklak nito eh. Siksik na siksik. Kaya ngayon, tatanggalin nga natin yung mga luma. Yung mga sariwa pa, tira natin. Maganda pa naman ito. Tanggalin na natin. Total ito naman, natrim ko na dito. Kaya ito pandak, matrim ko dito. Oh. Kaya marami siyang usbong. Kaya kumapal siya. Hindi siya tumaas, nakita nyo. OC Gold dito, tumataas ito, pero hindi siya masyadong tumaas na mulaklak siya. Kasi pinutulan ko siya dito. Ito, tanggalin na natin ito, mga lumang bulaklak. Pero wag na tayo magbabawas ng usbong kasi maliliit pa naman. Nagbabadya na siyang mamulaklak. Tanggalin lang natin ito. Ito lang mga luma. Kasi ito dumadami bulaklak niya, eh, no? Mapansin niyo. Mga bago yung bulaklak sa dulo niya. Ayan, natanggal na natin. Meron ba dito? Ayan, pwede pa. Number one, linisan natin yung puno. Eh, may damo rin. Tatanggalin ko din yung damo. Kasi parang kulang din yung lupa niya, humahapay, di ba? Pero number one, tanggalin natin dito yung mga dahon dito sa may puno niya. Kasi ito, walang silbi na rin ito. Dahon na lang ito. Umuusbong siya dito. Mas maganda, mas mabilis siyang mamulaklak kung malinis yung puno niya.
Tanggalin na rin natin ito, oh, yung patay na sanga. Tiga! Meron pa atang mga lanta. Wala na dito. Kasi pagka hindi natin tinanggal yung mga lanta, naghahawa siya. Dumadami. Hindi humahapay, ganyan ano. Lagyan natin ng lupa para tumayo. Rizal din ito. Patatayuin lang natin. O yan, tumayo na ano. Ito makapal na makapal na dahon dito. Total, hindi naman tutuloy dito. Tanggalin na natin ito. Dito lang sa gawin baba. Ayan. O, ganyan na siya ngayon. Matigas ito eh. Tanggalin na sana ito. Teka. Kuha ko ng mas matigas. Hindi kaya ng gunting eh. Ayan. Linis na. Ngayon, naabunuhin na natin ng triple 14. Para yung mga bulaklak na nakita natin, ayan oh. Lumago na yan. Mamumulaklak na rin yan. Tuloy-tuloy na yan. Kuha na ako ng kutsara. Nakalimutan ko yung kutsara kanina eh. <laughs> Ito yung gagamitin natin, triple 14. Kailangan niya ito para dumami yung bulaklak niya. Maging kumpul-kumpul ulit na kagaya dito. Tsaka hindi siya masyadong tataas yung mga sanga niya. Hanggang dyan na lang yan, mamumulaklak na yan.
Lalagay lang natin ng isang kutsara. Saka yung ito nga pa triple 14, mabibili sa mga lahat ng agricultural supply store dito sa Philippines. Gamit kasi ng mga lahat ng mga nagtatanim ng mga halaman, gulay, lahat na, pati palay, mais. Complete ito. Isang kutsara na punong-puno kasi malaki naman yung atin na ano, apat. Ganyan kapuno. Lagyan lang natin agad. Tapos natin na maabunuhan, didiligan na natin agad. Hindi pa malulusaw lahat-lahat ngayon yan. Dapat na dapat lang madiligan, sa kasagilid lang natin ilalagay. Huwag natin ilalagay sa tabi ng puno. At masasaktan yung halaman pagka sa tabi ng puno. Ganyan lang. Mga 3 days yan bago malusaw. Bukas diligan nyo uli. O, next day, diligan nyo uli ng konti para malusaw. Matagal bago malusaw talaga, granule yan. Ganun lang ang gagawin natin para tuloy-tuloy na mamulaklak yung ating mga bougainvillea. Kasi lalo pag napansin natin, sabi ko nga, yung may nag-uumpisa ng bulaklak na ganyan. Lagyan na natin ng triple 14 para dumami na siya. Hindi na siya tataas. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Sana pagka nagustuhan nyo yung video ko ito, please like, share, and subscribe. Paki-hit yung notification bell para kami updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye!